I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil kahapon nga guys, ay talagang pinag-usapan nga ang bawat post ni Direk Mae Cruz-Alviar sa kanyang social media account na kung saan ay nag-ask something nga siya at marami ngang mga bula ang nagtanong patungkol sa ating couple na agad naman ito ang sinagot ni Direk Mae Cruz-Alviar. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil nga sa pagtatanong sa ating couple kay Direk Mae kung meron nga daw behind the scene ang kissing scene o ang pagsagip nga ni Bingo kay Ling. At ito nga guys ang nilabas na larawan ni Direk Mae Cruz-Alviar at talagang umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga dito, C P R na walang mali siya. At dito naman, it's always the behind the scenes, Belle has been vocal. Nalamigin siya and there's Donnie na grabe nga talaga ang pag-alaga pagdating kay Belle Mariano. At grabe din talaga ang bawat behind the scene ng Can't Buy Me Love. Kaya naman ang mga bablis ay napakomento at nagtitrending na nga ito sa social media. At talaga namang gabi-gabing inaabangan ang bawat eksena ng ating Bingling. Kaya stay tuned for more update.